Alamin na ang in, alamin ang hot, alamin ang trending. Lahat ng latest in, hot and trending ng showbiz sa D W I Z Showbiz Spotted. Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling dalawang linggo? D W I Z Showbiz Spotted. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba blind item si Anton. D W I Z Showbiz Spotted. Live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. D W I Z Showbiz Spotted.
Mga Marites, naku, nandyan na naman kayo. I'm sure kasi alam nyo na ganito mga oras ay mabubusog na naman ang inyong mga tenga at ang inyong mga mata at syempre ang inyong mga tiyan <laughs> ng mga kachismisan. Syempre, di ba? Hindi naman kayo mabubuhay pag walang chismis, no? <laughs> Alam ko yan, mga Marites. Katulad ko rin kayo na mahilig sa chismis. At syempre, tulad ng dati, ano, makakasama nyo pa rin po ako sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton at matitindi mga balitang showbiz ang ibibigay ko sa inyo maya-maya po lamang, ano? Kaya dyan lamang kayo. Doon sa mga hindi nakaalam o parang uh, wala sa mood na makanood at makinig ng mga balitang showbiz nitong nagdaang isang buong linggo, don't worry, dahil ngayong araw na ito, ngayong mga oras mismo na ito, ibibigay ko sa inyo ang mga malalaking balitang showbiz na nagdaan po naman sa atin sa loob ng isang buong linggo. Ayan ha, promise ko yan. Dyan lamang kayo dahil ibibigay ko sa inyo maya-maya lamang. At doon sa mga gusto magpabati sa atin, unya-unya lamang, utay-utayin ko kayo, maya-maya lamang ang ibibigay ko sa inyo o babanggitin ko ang inyong mga pangalan doon sa mga nagpapabati sa atin. Lalo na yung mga, yung napakaganda nating uh, lady guard dyan sa may, uh, sa may uh, baba ng building natin, ano, napakaganda na, napaka, na, na, napaka-sexy pa, syempre, kapag ka siya ay mag-isa lang <laughs> at wala siyang kapartner, <laughs> wala siyang makalaban. Anyway, ito na, ratsa tayo natin mga kaibigan, ang ating mga headlines sa ating mga balitang Tao Artists. Narito po. Headline number five, Pokwang, tuluyan ang pinayagan ang dating partner na si Lee O'Brien na madalaw ang anak na si Malia. Headline number four, Kris Lawrence, inaming mas maraming Pasko siyang malungkot kaysa sa masaya. Headline number three, Annabelle Rama, galit na galit matapos mapagbintangan na siya ang dahilan ng paghihiwalay ni Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Headline number two, Derek Ramsey, okay lang na kahit hindi na magkaanak kay Ellen Adarna. Headline number one, J K Labajo, inaming dahil sa breakup kay Maureen Wroblewitz, inspired ang kanyang kantang Ere.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa D W I Z Showbiz Spotted.
Alright, so yan po naman ating mga headlines sa ating mga balitang Tar Artists. Ngayon, ratsadahin na natin ang ating mga detalye. Diyan po naman sa ating mga headlines na yan, ano? Unahin natin itong ating detalye sa ating headline number five. Itong si Pokwang ay tuluyan na nga pong pinayagan ang dating uh, partner niya na si Lee O'Brien na madali o madalaw ang anak nila na si Malia. Itong isa sa pinaka magandang balita na nangyari, mga kaibigan, itong isang buong linggo, ano? Itong uh, pagpayag nitong si uh, Uh, Pokwang na madalaw na ng ama ang kanyang anak, itong si Malia na kanyang anak. Anyway, ang buong uh, detalye po naman, narito po, panoorin natin. Mukhang all's well that ends well na sa pagitan ng dating magkarelasyon na Pokwang at Lee O'Brien. Ito'y matapos na payagan na ng komedyante ang kanyang dating karelasyon na dalawin na ang kanilang anak na si Malia. Ayon kay Pokwang, inisip niya ang kapakanan ng kanyang anak na kilalanin ang ama hanggang sa paglaki nito. Nangyari umano ang pagpayag niya nang biglang mag-chat si Lee at magtanong kung pwede ba nitong isama si Malia sa panonood ng Disney movie na Aladdin. Mula umano noon ay pinapayagan na niya itong dalawin ang kanilang anak at naipapasyal na rin ito ang bata. Sinabi pa ni Pokwang na naghihintay lamang siya kung kailan ulit gustong dalawin at ipasyal ni Lee ang kanilang anak. Importante umano sa kanya ang happiness ni Malia, lalo na ngayong Pasko dahil para sa mga bata ang panahong ito. Umaasa rin si Pokwang na magkaroon na ng ceasefire sa pagitan nilang dalawa ni Lee, kung saan hindi rin umano niya isinasara ang posibilidad na maging magkaibigan silang muli nito, ngunit may proseso umano na hindi dapat minamadali. Sa ngayon daw ay okay na siya sa sitwasyon nilang dalawa na magkaroon ng co-parenting kay Malia. At yan po naman mga kaibigan ating detalye sa ating headline number five. Dapat ano, uh, karapatan po ng bata na makilala ang kanyang o magkaroon ng uh, kinikilalang ama, ano? At kung buhay naman ang kanyang ama, eh bakit nga naman hindi ipagka, bakit nga naman ipagkakait sa kanya na makilala niya ang kanyang tunay na ama? Although kilala naman niya, no? Kaya lamang yung makasama niya every now and then, eh kailangan kailangan niyan nitong si Malia, lalo na ito si Malia eh uh, nasa growing stage to eh. So kailangan niya talaga ng isang ama, ng isang uh, father figure, no? At uh, nagpapasalamat uh, itong uh, nagpapasalamat of course, uh, we're, we're very happy, ano? We're very happy na finally ay napa, pumayag na itong si uh, Pokwang na makita nga nitong si uh, Lee O'Brien ang kanyang dating karelasyon, ang kanilang anak na si Malia. At ang balita ko ha, malaking uh, tulong o malaking bagay para para payagan itong si Pokwang na finally ay madalaw na ng kanyang uh, dating karelasyon ang kanilang anak na si Malia, eh itong si Eugene uh, Domingo na kasama niya ngayon sa isang pelikula at talagang binibigyan siya ng isang uh, matiti o ng uh, matitinding mga mga advices. Isa nga sa naging advice itong si uh, Eugene kay Pokwang ay uh, sinasabi nito na lahat ng iyong mga nagawa ay huwag mong, uh, lahat ng iyong mga nagawa, lahat ng iyong mga naging desisyon sa buhay ay huwag mong pagsisihan. Ayan. At sana, at sana daw, uh, huwag nitong pagsisihan kung uh, sisihin ito ni Malia kung bakit hindi ipinakilala o bakit hindi nito pinayagan na madalaw siya ng kanyang ama. Kaya um, uh, nag-isip itong si Pokwang and finally nag-give in siya doon sa pakiusap nitong si Eugene na ano na, na payagan na ang ama nitong si Malia na madalaw itong bata. Okay, so congratulations dito po naman kay Pokwang, uh, at least no, Uh, parang road to ano na to eh, reconciliation. Hindi man sila magkabalikan, at least magiging magkaibigan na lamang sila para na lamang din sa kapakanan ng kanilang anak na si Malia. Alright, so yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number five. Punta na natin ating detalye sa ating headline number four. Itong uh, si Kris Lawrence nga inamin na mas maraming pas, uh, mas maraming Pasko siyang malungkot kaysa sa masaya. Ang buong detalye na ito po, panoorin natin. Isang kakaibang Pasko ang mangyayari ngayon twenty twenty-three para kay Kris Lawrence. Ayon sa singer, kakaiba ang Pasko niya ngayong taon dahil first time niya makakasama ang kanyang ina at ang bagong karelasyon nito dito mismo sa Pilipinas. Ayon pa sa singer, mas maraming malungkot na Pasko ang dumaan sa kanya kaysa sa masayang Pasko dahil kadalasan umano ay nakiki-Christmas lang siya sa kanyang mga kaibigan o kaya ay nasa bahay lamang siya. Isa lamang daw ang natatandaan niya na happiest Christmas niya at ito ay noong limang taong gulang pa lamang siya at buo pa ang kanyang pamilya. Tandang-tanda niya raw na may mga gifts siya sa ilalim ng Christmas tree at excited silang gumising dahil sa paniniwala nila na nagdala na si Santa Claus ng regalo at bubuksan na nila ito kinabukasan. Samantala, isa lang umano ang gusto niya ngayong Pasko, ang manatili siyang may malusog na pangangatawan. At yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number five ay magandang balita pa rin, di ba? Napakagandang balita pa rin kasi sabi nga niya, parang five uh, years old lamang siya noong uh, maging masaya ang kanyang Pasko noong buhay, uh, buo pa ang kanyang pamilya. At uh, naghiwalay yata, ma- hindi ko alam kung anong nangyari sa tatay ni Kris, ano? Kung ito ba ay buhay pa o kung ito ba ay wala na. Ang uh, basta't alam natin, may bagong partner ngayon, may bagong karelasyon ngayon ang kanyang nanay. At first time niya makakasama ang kanyang nanay at ang karelasyon nito sa Pasko dito mismo sa Pilipinas. Kasi nang lungkot nga naman ang buhay nitong si Kris, no? Sinasabi nga niya kanina diya sa report na natin na um, uh, nakikipasko lamang siya sa kanyang mga kaibigan. O kaya uh, kapag ka wala siyang uh, ma mapuntahang bahay na para doon siya mag-spend ng Christmas, ay nag-stay na lamang siya sa kanyang unit, ayan, sa kanyang bahay. Napakalungkot na ano na Everybody, um, everybody celebrating uh, Christmas, pero ikaw, nandun ka lamang, nakamukmok ka lamang sa loob ng iyong kwarto. Ayan. And finally, ito na nga, congratulations sa iyo, Chris. Alright. So yung mga kaibigan, ating programa detalye sa ating headline number four. At ngayon punta na natin ating detalye sa ating headline number three. Dahil si Annabelle Rama ay galit na galit naman matapos mapagbintangan na siya ang dahilan ng paghiwalay ni na Richard Gutierrez na kanyang anak at ni Sarah Lahbati na misis nito. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Hindi napigilan ni Annabelle Rama ang kanyang galit matapos na umano'y pagbintangan siya na siya ang dahilan ng paghihiwalay ni Sarah Lahbati at ng kanyang anak na si Richard Gutierrez. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account, ipinost ni Annabelle ang kanyang galit dahil siya raw ang pinagbibintangan. Ayon kay Annabelle, kahit kailan ay hindi niya ginusto na maghiwalay sina Sarah at Richard, kaya't gulat na gulat siya dahil bigla umuwi umano ang mga magulang ni Sarah at doon na raw nagsimula ang malaking gulo. Sinabi pa ni Annabelle na tigilan na ang paggawa ng maling kwento at ang mga lumalabas umano sa social media ay hindi totoo lahat. Sana umano ay wag nang dagdagan pa ang problema at sa tamang panahon ay malalaman din kung sino ang walang hiya at ang kontrabida. Kung hindi lamang daw siya pinagbawalan ng kanyang lawyer na magsalita, ay sigurado umano mag-i-enjoy ang buong mundo sa kanyang kwento.
Alright, so yung mga kaibigan ha, sabi ni uh, Annabelle Rama, na narinig nyo naman, napanood nyo naman ang ating report mga kaibigan, no? Sinasabi nga niya, wala siyang kinalaman. As a matter of fact, gusto nga niya, ayaw nga niya maghiwalay ang dalawa, di ba? Kaya lamang, ay, uh, di ba, dati pa nagkaroon na ng issue itong si, itong si Annabelle Rama dito kay Sarah Lahbati, di ba? Na, na, tapos, syempre, may nanay si Sarah Lahbati, alam nga namang hindi kumampi kay Sarah, di ba? Pero naayos, naayos yung kanilang komunikasyon, naayos yung kanilang relasyon, pero this time mukhang tuloy-tuloy na talaga, no? Wala pang kumpirmasyon mula po naman sa panig nitong si uh, Richard Gutierrez at saka ni uh, Sarah Lahbati kung hiwalay na ba talaga silang dalawa nitong si, ni, kung talaga bang hiwalay na silang dalawa. Pero uh, coming from um, Annabelle Rama, eh, malalaman natin na hiwalay na nga ang dalawa. Nakakalungkot lamang, ano? Meron sila isang isa bang anak o dalawa yata anak nila, no? Ang alam ko lang, ang anak nila itong si Zeus, no? Na napaka-cute. Alam ko dalawa, dalawang anak nga pala nila. Ayan, uh, sana kung uh, sakasakali man na makapag uh, mag-meet pa, ano, mag-meet pa sa gitna, magkausap muli, eh ang kapakanan ng mga bata na lamang yung kanila. Alam ko mahal na mahal pa rin nila ang isa't isa, no? At sana mabago pa ulit ang kanilang desisyon at magsama ulit silang dalawa. Ayan. Pero isa naman sa tinatanggi nitong si Sarah Lahbati ay yung uh, quote card na naglabasan noon mga kaibigan, ano, nitong na, mga nakaraang araw na sinasabi na parang uh, na-brainwash daw nitong si Annabelle Rama itong si Richard Gutierrez kung kaya't iniwan siya nito. Tapos sinabi, naka, nakasaad pa doon sa quote card na na hindi na alagaan ng gusto nitong si Eddie Gutierrez ang kanyang asawang si Annabelle Rama, kaya ito ay nakikialam umano ha, uh, according doon sa quote card na lumabas sa relasyon ng kanyang mga anak. At ang uh, pangatlo ay uh, di umano ay nag-advise itong si Sarah Lahbati na sa mga netizen, ano, sa publiko, na bago mag-asawa ay kilalanin muna ang kanilang magiging biyenan para hindi raw humantong sa punto na maging katulad niya ang sitwasyon na naghiwalay nga. Ayan. Sabi ni Sarah Lahbati, wala siyang sinasabing ganun, hindi totoo yon. Alright. So yan, malinaw mga kaibigan ha. At syempre, yan po naman ating detalye sa ating headline number three. Ngayon punta na natin ating detalye sa ating headline number two. Si Derek Ramsay nga ay okay lang daw na kahit na hindi magkaanak kay Ellen Adarna. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Close si Derek Ramsay sa kanyang stepson na si Elias. Si Elias ang five years old love child ng kanyang misis na si Ellen Adarna sa dating karelasyon nito na si John Lloyd Cruz. Ayon sa aktor, higit pa sa tunay na anak ang turing niya kay Elias, bagamat may anak na rin siya sa una na si Austin. Sinabi pa ng aktor na hindi mahirap mahalin si Elias dahil napaka-lovable nito, kaya sobrang natural daw ang kanilang relasyon. Ngunit ang pagiging natural daw ni Ellen ang dahilan kung bakit naging okay ang relasyon nila ni Elias dahil pinababayaan daw siya nito sa pag-aalaga kay Elias. Isa umano ito sa mga ugali ni Ellen kaya't na-inlove siya dito dahil nakita niya kung paano ito maging nanay kay Elias at iyon umano ang pinakaimportante sa kanya. Ngunit hindi naman daw niya pinapalitan si John Lloyd bilang ama ni Elias dahil sobrang maganda raw ang relasyon ng mag-ama. Ayon pa kay Derek, nabanggit nga raw niya kay Ellen na kung hindi man sila palari na magkaroon pa ng anak nito ay okay na okay lang sa kanya dahil nandyan na raw sina Austin at Elias. Ngunit kung bibigyan pa raw sila ng pagkakataon ng Panginoon ay mas okay.
Alright, so yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number two. Well, uh, siguro mas maganda pa rin yung nag magta-try. Ano? Nag, lagi naman nagta-try itong si uh, Derek Ramsay at saka si uh, Ellen Adarna. Na alala ko pa nga, sinasabi nitong si Ellen ano, na gusto niya mabuntis ngayong taon, di ba? Ngayong taon hanggang sa susunod na taon. Kasi yun daw ang uh, pa, basta meron siyang ano, may meron siyang uh, may hinahabol siya na parang year of the something something, you know? Yun, gustong-gusto niya mabuntis ngayong taon at ilang beses na nga sila nag-try nitong si Derek Ramsay, eh hindi naman sila makabuo-buo. Maybe because ilang taon na ba itong si Ellen Adarna, di ba? Pero bakit naman si ano na, na nakapa, sa bagay ilang taon na ngayon si Elias, no? Oo. So medyo uh, hindi natin alam kung kapag ka hindi sila nakabuo ng uh, natural way ay baka pumunta sila doon sa artificial way, yung um, I V F, no? Yung uh, in vitro uh, fertilization. Baka, baka no? Kasi marami na rin mga kaibigan na mga artista natin, ano, mga celebrity, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa ibang mga bansa na sumasailalim dito pa naman sa natarang uh, sa ganitong uh, uh, process, ano, yung uh, I V F o in vitro fertilization. Ayan. Tingnan mo naman, di ba, si si Joel Cruz, ang daming anak, puro kambal pa, di ba? Sa isang uh, Russian uh, woman, ano? Iisa lamang po ang nanay ng mga anak nitong si Joel Cruz, ano? Pero marami nga siyang anak dito. Ayan.
Iyon ay uh, sa pamamagitan po naman ng uh, uh, in vitro uh, fertilization o is it, uh, parang artificial insemination yata, no? Hindi ako sure kung paano nagkakaiba ang dalawang ito kasi hindi pa naman ako dumadaan o hindi pa naman ako nagkakaroon ng ganyan. <laughs> Ayan. So hindi ako masyadong uh, familiar. Ayoko magmagaling para sabihin ko sa inyo na alam ko ang ibig sabihin ng artificial insemination at saka sa in vitro uh, fertilization. So hindi ko alam pareho yan, ano? Hindi natin alam, baka mamaya magkapareho o may pagkakaiba. Alright? So ayan mga kaibigan, ayon dito kay Derek Ramsay, okay naman ang kanyang relasyon sa kanyang dalawang anak, ano? Ang anak nga niya na tunay na si Austin sa kanyang dating karelasyon at itong si uh, itong si uh, Elias naman na jowa po naman itong si nitong si uh, Ellen Adarna o uh, uh, anak po naman ni Ellen Adarna sa kanyang dating uh, karelasyon na si John Lloyd Cruz. Pero ang sabi nga ni Derek, kahit na maayos ang pakikisama niya kay Elias, hindi naman niya kinukuha o hindi naman niya inaangkin ang uh, ang responsibilidad nitong si John Lloyd Cruz uh, bilang isang tatay dahil alam naman daw niya na very close din ang isa't isa. Okay, so yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number two. Ngayon punta na natin ating detalye sa ating headline number one dahil ito si J K Labajo ay inamin po nito na dahil sa breakup niya kay Maureen Wroblewitz, inspired ang kanyang kantang Ere. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Inamin ni J K Labajo na inspired ang kanyang kantang Ere sa paghiwalay nilang dalawa ng kanyang ex-girlfriend na si Maureen Wroblewitz. Ayon sa singer, ayaw niya umanong itago ang buong katotohanan, ngunit ang kanyang kanta umano ay dahil sa paghiwalay nilang dalawa ng model actress. Ang Ere umano ay isa sa mga kanta na ginawa niya para sa kanilang relasyon na nagtapos na.
Oh, di ba nakakap tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di
Kung tatanungin umano siya kung saang parte ng kanta banda natakel ang kanilang paghiwalay, buong kanta umano. Sina J K at Maureen ay naghiwalay noong June twenty twenty-two matapos magsama ng dalawang taon, lalo na noong pandemic. Ngunit naging maayos naman ang paghiwalay ng mga ito base sa kanilang mga post sa kanilang Instagram account kung saan ang kanilang ibinigay na dahilan ng kanilang breakup ay personal growth.
Alright, so yung mga kaibigan, ano, napaka medyo uh, malungkot dahil sa ang tagal naka-move on. Hindi ko alam kung naka-move on na itong si uh, J K Labajo, no, sa paghiwalay nilang dalawa nitong si uh, Maureen. Dahil uh, itong si Maureen talaga naka-move on na to. As a matter of fact, may bago ng karelasyon itong si uh, itong si Maureen, ano. Si J K Labajo ay parang hindi pa yata naka-move on. Kaya marami siyang ginawang kanta na uh, patungkol po naman sa kanilang uh, paghiwalay nitong si Maureen. Malungkot mga kaibigan, uh, parang mahirap makamove on sa silang dalawa o lalo itong si uh, J K, no? Kasi nag-live-in sila eh, na Parang na-lock up yata itong si ano, itong uh, itong si uh, Maureen doon sa condo unit nitong si uh, J K, kung kaya't nag-live-in sila doon ng matagal. I think two years yata sila nag, uh, nag-live-in ano, sa, sa condo unit nitong si uh, J K Labajo. Mas matanda si Maureen kaysa kay J K. Si Maureen, I think, is parang twenty-three years old, tapos si J K is parang twenty-one yata, no? Kung hindi ako nagkakamali. Ayan. So, um, maraming ginawang kanta tungkol sa paghiwalay nilang dalawa ni Maureen itong si J K Labajo, pero ito nga ang uh, kaisa-isa na, o oh, hindi pa naman yata, hindi pa naman niya nilalabas yung iba, no? Itong kanyang unang uh, inilabas na Ere, ang talaga namang uh, uh, sumikat ng gusto, no? The only Filipino song na pumasok po naman sa Spotify. Yan, ito, itong Ere, no? Grabe, no? Sobrang tindi ng kanyang emosyon diyan habang kinakanta niya kinakanta niya yung uh, yung kanyang uh, yung awitin na yan na Ere, uh, kung saan isa ilan sa lyrics nito yung parang parang uh, uh, tatlong bilyon pero ikaw ang kanyang gusto, di ba? Ang tindi na, no? Yan, diba? Uh, iniwan siya sa ere. Ayan, nakaka-bad trip daw kasi iniwan siya sa ere. Alright. So yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number one. At iyan na po mga kaibigan, ating po naman mga detalye po naman sa ating mga uh, balita ano, ngayong araw na ito na para po naman lagi ito sa inyo. Alright. Pero bago tayo magpaalam mga kaibigan, no, magpapaalam na tayo. Pero bago tayo magpaalam, batiin ko lamang ulit ang mga nanonood po naman sa atin lagi, as in lagi, avid the viewer po natin. Ito po naman sa John Allen Grocery, dyan po naman sa Sunshine Ville, no? Siyempre, ang walang iba kundi ang napakaganda na si Jenny Lynn. Ayan, at ang kanyang partner, ang napakapogi si J R Beran. Hello sa inyo, maraming salamat sa inyong panonood. And of course, ang walang uh, sawa at uh, avid viewer pa rin po, ang Team Itik sa panguna po naman ng kanilang presidente na si Buboy Bilarmino. Ayan, siyempre, andyan pa si R J Ludana, ang pupogi na mga ito, sobra. Pero siyempre, pinapogi dyan si Buboy, no? Uh, si R J Ludana, si Brandon Cruz, si uh, Denver at uh, Trinidad, of course, si uh, Joshua Cardona, uh, A K A Angit, at ang uh, uh, isa sa pinakagwapo din sa Sunshine, walang iba kundi si Jaril. Ayan, si Jaril, si Jeff, si uh, Raven, ayan, si uh, John Ray, sino pa ba? Ah... Uh, Uh, marami pa iba. At syempre, ang mga taga-package four na mga poging-pogi, walang iba kundi si Naurat, si Bebe Ngoso. <laughs> Be, I love you, Be. Ayan. Of course, si Joshua Rojas at ganoon din si Totoy at saka ang pinaka-pogi sa lahat, si Eloy. Syempre. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Hanggang sa susunod po naman na ating uh, uh, programa, magkakasama pa rin ho tayo. Matinding mga balitang showbiz pa rin po ang uh, ibibigay ko sa inyo sa loob po naman ng tatlumpung minuto o kalahating oras. Syempre, ako pa rin po inyong nakasama ngayong araw na ito. Ako pa rin po si Anton at ito pa rin po ang ating Showbiz Spotted. Bye!
Alamin na ang in, alamin ang hot, alamin ang trending, lahat ng latest in, hot and trending ng showbiz sa D W I Z Showbiz Spotted. Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling dalawang linggo? D W I Z Showbiz Spotted. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba-blind item si Anton. D W I Z Showbiz Spotted. Live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. D W I Z Showbiz Spotted.